Nandito na po tayo sa Kabukiran. Pero rough road.
Kahit hirap ang dinadala, pag-asa'y di mawawala.
Wala pang mga tanim, oh. Ang tubig, eh.
Kahit madapa't masugatan, bangon muli, lumaban.
Hmm. Hindi, hindi rito nag ano. Hindi sila nagsabugok sa gawin na to. Munggo ang sinabok, kaya lang hindi tumubo.
Kabansanan ka lang, hindi sagabal ang puso, tapang ay taglay ng dangal.
Yan, shout out po. Ang init. Ah, alas otso po tayo umalis sa bahay, pero parang alas, mag alas dose na, ala pa tayo sa location.
Kahit anong unos na dumating, laban sa hamon ay walang hihinto.
Ang hirap po kasi ng daan. And made in Philippines talaga.
Bawat ay walang hihinto.
Ang init. Ang init po, ang init.
Bawat hakbang tila mabagal, ngunit pangarap ay di mapapagal.
Pagawain na rin pala yung kalsada rito.
Tibay ng loob ang aming sandata, walang imposible sa pusong matibay.
Ah, meron nang naka... Ay, may, meron nang may tubig na.
Kabansanan ka lang, hindi sagabal ang puso, tapang ay taglay ng dangal.
May nakapagpaararo na, oh.
Kahit anong unos na dumating, laban sa hamon ay walang hihinto.
Yan, shout out po sa ating lahat. Shout out. Ayan, bukiran.
Kabansanan ka lang, hindi sagabal. Puso tapang ay taglay ng dangal.
Madalang po ang bayan.
Kahit anong unos na dumating, laban sa hamon ay walang hihinto.
Ha? Eh,
Bawat hakbang tila mabagal, ngunit pangarap ay di mapapagal.
mga hindi nagsabog po yung mga dito. Mga punlaan sila, oh. Ang init po. Ang init po, mga mga kalalabs, <laughs> mga kakuya, mga kaate, mga kamami.
Tibay ng loob ang aming sandata, walang imposible sa pusong matibay. Kabansanan ka lang, hindi sagabal ang puso, tapang ay taglay ng dangal.
Siguro mga mga pananghali na namin mapupuntahan ang aming pinagbigan.
Kahit anong unos na dumating, laban sa hamon ay walang hihinto.
Malayo-layo pa po kami.
Oh, ay walang hihinto.
Ayan, oh.
Oh, ay walang hihinto.
Ang init po ng kanila, no? Parang nakakapaso.
Bawat sugat ay tanda ng lakas, liwanag ang aming alas, pag-ibig sa
Sana po, babay po muna.